Tayo ng uh, isang libo para doon sa naiwan na namatayan. Yun yung napag-usapan dito sa ating samahan. Ganon din kung magka-problema yung ibang chapter. Ah, eh dito, wala dito kasi malalakas uminom dito eh. Diba? <laughs> Ba't tumingin ka dyan?
Ikaw nga may sabi, may pambili naman eh.
<laughs> So, oh, di ba? Pero nandun yung ating dalawang kamay, puso na tumulong sa kapwa nating kasis o kabroman na nawala sa uh, ating uh, lipunan, samahan. So, wag na tayong magtaka, wag na tayong magtaka kung nagko-contribute tayo ng uh, ako nga eh bilang isang vice chairman, founder ninyo eh. Hindi ako nag-atubling uh, uh, tumulong. Basta meron ako. Na kung ano lang naman yung kaya nyong iaabot para doon sa uh, isang libo. Kasi pag marami naman tayo, pag nagtulong-tulong, baka fifty pesos na lang yun, twenty pesos na lang eh. Mabubuo natin yung isang libo, di ba? Automatic yun. So pagka tayo ay merong chapter na ten, ten chapter, ah, ten chapter dito sa